Naaksidente si Pei Yanzhou, CEO ng Pei Group, at naparalisa ang binti. Inanunsyo ng Pei Group na maantala ang kasal nila Xiao Yue.
Panahon na para umalis sa bahay ng Xiao.
Siya bang pinalit ng pamilyang Xiao? Oo, ito si Xiao Yujin, ang pangalawang anak ng pamilyang Xiao. Si Xiao Yue ay nadidepress at aksidenteng nahulog sa hagdan. Hindi na siya makagalaw. Hindi na siya pwedeng ikasal kay Ping Yanzhou. Linisan mo siya at dalhin mo sa kwarto ko. Opo, sir. Lumapit ka. Umupo ka. Anong ibig sabihin na nadapa ka kanina?
Sorry. Wala akong karanasan. Sorry. Seryoso? Kahit ganito ang itsura ko, papatulan niya?
Kita naman na wala kang karanasan. Gusto mo bang manood ng pelikula para matuto?
Anong pelikula? Hindi ako komportable. Huwag mo akong pilitin.